At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Welcome po sa Araw-Araw ng Pagpapala ngayong umaga. Dalangin ko sa umagang ito ay patuloy nating maranasan ang kanyang pagpapala. Lord, patuloy kami nagpupuri, nagpapasalamat sa oras nito. Patuloy na manahan ka at maghari ka sa aming pong mga buhay. Hayaan mo, Panginoon Lord God, ng aming pong mga pag-aaral aralan ngayong umaga, Panginoon God, ay maranasan namin yung inyo pong habag, Panginoon God, at yung biyaya mo ay patuloy namin na ma-experience ngayong oras na ito, Panginoon God. Lord, sa salita mo ay patuloy kang maghari at manguna, Panginoon Lord God, at i-direct mo kami, Panginoon God. Your fresh revelation will be revealed in us sa umagang ito, Panginoon God. Lord, we thank you, we bless you. In Jesus' name we pray. Amen. Ang nais ko pong ibahagi ngayong araw na ito ay paano natin mapaglabanan yung ating mga unbelief o yung ating mga doubt. Paano po natin ma-overcome yung mga minsan ay hindi tayo naniniwala, pero ang mas higit kasi nating pinaniwalaan ay yung nakikita. Pero this time po, nais ng Lord na mahayag yung kanyang layunin sa oras nito. Sabi po sa Hebrew 13 verse 6, kaya't malakas ang loob nating masasabi, ang Panginoon ang tumutulong sa akin. Hindi ako matatakot. Ano ang magagawa sa akin ng tao? So, there are times na matya-challenge po tayo o masusubukan yung ating pagtitiwala sa Panginoon. Maraming mga challenges, marami po tayong mai-experience araw-araw pa lang po, paggising pa lang natin sa umaga. Dumarating yung mga, sa loob pa lang ng bahay, ang dami na po nating nararanasan o nai-experience na ma-challenge po yung ating pagtitiwala sa Panginoon. O paano natin mapapatunayan na God is able o kayang gawin na Lord sa buhay natin, sa bawat pagsubok sa buhay natin. Pero kung tayo ay naniniwala at nagtitiwala na ang Diyos ay tumutulong sa atin, I believe na mawawala po yung ating pagdududa at mawawala po ang ating mga doubt, lalo na't higit sa oras ng pangangailangan sa pinansyal. Di po ba? There are times na talagang tayo yung gumagawa ng kaparaanan natin. Tayo yung gumagawa ng solusyon sa sarili nating problema. Pero sabi po dito, ano ang magagawa sa akin ng tao?
Hindi ako matatakot. So yung takot na yun, minsan nagmamanipulate lang po sa ating kaisipan. Minsan doon lang po naglalandfall sa ating mga isipan, nagbibigay sa atin ng fear, tatakutin tayo, nandiyan lalong-lalo na yung due date, di ba? Due date na naman yung ating mga ilaw o ating mga bayarin. So yun yung mga sandali na sinusubok yung ating pagtitiwala sa Panginoon. Kaya ang sabi niya sa John 14:1, huwag mabagabag ang inyong kalooban. Sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya din kayo sa akin, sabi ng Panginoong Hesus. So ang bawat suliranin, bawat problema na ating nararanasan, ay patuloy lang natin ipagkatiwala at sumampalataya sa Panginoon dahil wala naman talaga tayong magagawa. Eh. Sabi nga po sa John 15 na apart from you, we are nothing, Lord. Apart from you, we can do nothing. So, kay Lord, mayroon siyang kayang gawin sa buhay natin. Kay Lord, lahat ng mga uri ng problema, lahat ng uri ng mga suliranin sa ating kapaligiran, sa ating mga hinaharap, I believe na si Lord pa din ang may control lahat ng bagay. At sumampalataya, yung ating pananampalataya, number 1 kanina, huwag kang matakot. Pangalawa, sumampalataya. So, yung pangatlo, Proverbs 28 verse 26, ang nagtitiwala sa sariling kakayahan ay mangmang. Ngunit ang sumusunod sa magandang payo ay malayo sa kapahamakan. So, ang Panginoon ay nais niyang ipagkatiwala po natin lahat ng ating mga suliranin o problema sa buhay. Lahat, anumang uri ng ating mga pinagdadaanan, anumang uri ng ating mga nararanasan, ang Diyos pa rin po ang solusyon. At huwag po tayong manangan sa sarili nating lakas, sarili nating karunungan. Sabi nga, mangmang ang nagtitiwala sa sariling kakayahan. Kaya nais ng Panginoon, Proverbs 3:5, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding, and all things, everything, submit unto Him and He will direct your path straight. So, sa buhay natin bilang nagtitiwala sa Panginoon, sa ating paglalakbay dito sa mundong ito, marami pong downfall, marami po tayong mararanasan na mga disappointment, discouragement. Sa ano pa lang po, sa mga nai-encounter ko na mga tao na dumarating talaga yung point, disappointed na yung nanay sa kanyang anak, talagang nandun, nag-grieve yung kanila pong puso dahil sa kanilang nangyayari sa kanilang anak. Pero alam niyo po, bilang naniniwala sa Panginoon, bilang isang mananampalataya kay Kristo, yun yung point na i-share mo, ibahagi mo sa kanila na walang imposible sa Panginoon. Na huwag kang matakot. Parang yung isang bagong panganak na sabi niya, wala na pastora eh, hindi na talaga mabubuhay yung anak ko. Sabi ko sa kanya, walang imposible sa Panginoon. Magtiwala ka sa Panginoon. Huwag kang matakot. Kasi doon pa lang po sa itsura ng kanyang baby, nililimitahan niya na ang Panginoon. Pero doon po sa pagtitiwala mo kay Lord, sabi ko, wag mong limitahan ang Panginoon. Mayroong kayang gawin ang Panginoon. Walang imposible. Kaya mga kapatid, kung dumaranas ka man sa mga ganitong sitwasyon, dumaranas ka man ng mga problema na parang wala nang pag-asa, wala ka ng solusyon na magagawa, pero si Lord marami pong solusyon at marami siyang pwedeng gawin. Kaya kapatid, huwag mong limitahan ang pwedeng gawin ng Panginoon sa buhay mo. Kung ikaw ay nakakaranas ngayon ng discouragement, nakakaranas ka ngayon ng disappointment, huwag kang matakot. Magtiwala ka sa Panginoon. At patuloy na i-entrust mo sa Panginoon na lahat ng inyong mga pinagdadaanan ngayon, lahat ng iyong mga suliranin, kapatid, merong solusyon. Wala pong iba, sumampalataya ka sa Panginoon at magtiwala sa Kanya at hindi sa sarili mong karunungan. Kaya kapatid, inaanyayahan kita ngayon na manalangin, ipagkatiwala natin ang suliranin at problema mo sa oras nito. Yes, oh God, patuloy kami nagpupuri, nagpapasalamat. Ano man, Panginoon Lord, na nararanasan ng bawat isa. Lord, hindi aksidente na sila'y napadaan dito sa programang ito, Panginoon God, para sila po ay maka-experience din kung paano magtiwala, paano umasa sa iyo lang, Panginoon God. Lord, dinadalangin ko lahat ng kanila pong pinagdadaanan na suliranin ay kaya mong solusyonan at kaya mong gawin yung mga bagay na imposible para sa iyo, Panginoon, walang imposible, Lord God. Lord, we thank you. Lord, we bless you. We give you back the praises, glory, in thanksgiving. In Jesus' name we pray. Amen.